Ayan guys, ang aking lutuan dito sa bukid, oh. Anong panama ng gas range. Tingnan nyo. Oh. Ayan, sabay-sabay. Yan yung aking adobo. Ito yung aking kanin. Ito yung kinapapa rice. May mainit na tubig. At ulam ni Manong. Kumukulo na din. Sabay-sabay, lima. Diba ang gas range? Panama. Ganyan lang. Mm. Mamaya aayusin ko ito. Ayan, sa kabila. Kasi sinisira ng aso. Mm. Hindi na kailangan magsibak. Kasi malaking kahoy. Yan. Ganyan lang ang lutuan sa probinsya.